no? Pero kung i-analyze talaga natin at ikukumpara yung international student before, ako personally, mas masasabi ko, mas nagkaroon ng direksyon kung saan ka papunta after mo ng program mo. Hindi kasi katulad dati, di ba? Kahit anong program lang ang kunin mo, okay. Pero ngayon, kailangan related na doon sa mga pangangailangan ni Canada, which is makes sense, right? So, kung tinapos mo yung mga program na pangangailangan ng Canada, right after mo na mag-aral, eh magkakaroon ka agad ng opportunity na makapagtrabaho. Kesa yung dati, kahit anong program lang and then after mo mag-aral, wala ka namang trabaho, di ba? So, para sa akin, kahit na sabihin natin napaka drastic, talagang hindi makatao yung mga changes na nangyari sa international student. Kung i-analyze natin guys, mas nagkaroon ng purpose yung pag-aaral.